May bwelta si KylieVerzosa sa kanyang mga basher na nagsasabing puro lang siya pa-sexy sa pelikulang Penduko. Ang kanyang co-star naman na si JoeVargas, ibinahagi ang kanyang pag-alalay ngayon sa kanyang fresh from breakup BFF na si Daniel Padilla. Nasa frontline ng balitang yan, si MJ Marfori.
Sing angas ng P-pop supergroup na Alamat in their single na Dagundong. Haanip din ang entrada ng cast ng much-anticipated action fantasy MMFF entry na Penduko sa kanilang Grand Media Con sa Quezon City. In character na humarap sina Albert Martinez, Zombie Tuge, Arron Villaflor, Phoebe Walker at iba pa. Present din si MQuest Ventures President and CEO Jane Basas at Viva Films boss Val Del Rosario. Pati na rin syempre ang multi-awarded director ng Penduko na si Jason Paul Laxamana. Ang leading lady ng pelikula na si KylieVerzosa, proud sa kanilang rated G rating ng MTRCB. May depensa naman siya sa mga nakakapansin ng kanyang pagkapasexy, lalo na't sa proyektong ito, idiniin niyang she's more than her body.
It's not my fault anymore. Baka po sa pag-perceive niyo na lang or something. Pero, <laughs> but I don't know. I don't try to be sexy. Si Liway po, hindi po siya sobrang sexy. Feeling ko nga, hindi niya alam na maganda siya. Pero malakas yung dating, malakas yung she fights for something, she holds the team together.
Isa pa sa cast ng Penduko na gaganap bilang isa sa BFF ni Penduko ay si JoeVargas. Speaking of BFF, kamusta naman kaya ang real-life BFF ni Joe na si Daniel Padilla mula ng breakup nila ni Kathryn?
Binibigyan ko siya ng space to be with himself para, kumbaga, dun mas papasok yung wisdom eh. Mas yung next actions mo, dun magva-vary kung anong pinag-iisipan mo sa ngayon eh.
Todo alalay daw si Joe at sinusubukan pagaanin ang feels ni Daniel.
Planning kami magkita kasi pag tinetext ko siya, I talk about NBA, kung ano man yung gusto namin gawin together, yung ano na, oo, bro man, oo, tsaka yung parang, ano bro, ano ah, papatattoo ako, ganito, ganyan ah, sabay ko na, yung mga pinipilit ko siya.
Romance.
Actually, pag kinakausap ko siya, nonsense yung sinasabi ko. Nonsense. Pinipili ko yung mga, yung pang teenager, yung parang lang kayo nakatambay sa sari-sari store, tapos nag-uusap lang kayo. Di ba kasi minsan nakakamiss yung ganun, tsaka mas nakakagaan.
This Thursday, nakatakdang maging guest ng Asia Artist Awards ang KathNiel. First appearance nila yan after their breakup. Nagbabalita mula sa Frontline, MJ Marfori, News 5.
Mga kapatid, ito po ang inyong K-Alaman Queen, KaladKaren. Always remember na ang K-Alaman ay K-Yamanan. Kaya para sa latest showbiz news at dagdag impormasyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5. K? Okay.